Isang Spanish fashion brand nagsagawa ng isang halos-hubad na party sa Italya. Ang libreng damit ay pangarap ng mga mahilig mag-shopping at ito ang pangarap na natupad para sa iilang tao sa Italya basta't dumalo sila sa isang party nang walang suot na damit. Ang Spanish brand na Desigual ay nagsagawa ng dalawang semi-naked na party sa Rome at Turin noong Sabado. Simple lang ang mga rules. Maaring kunin ang kahit na anong libreng damit na gusto nyo basta't wala kayong suot na damit. Overnight na nagsipila ang mga tao sa ginaw nang nakapanloob lang. Ang unang pila ng isang daang customer ay pinayagang mag-uwi ng kahit na anong damit na magustuhan nila, libre at walang bayad. Ang natirang mga customer ay binigyan ng fifty percent discount sa lahat ng damit na nasa tindahan. Ang semi-naked parties ng Desigual ay nakaakit ng lampas sampung libong tao siyam na taon nang nakalipas. Ang mga party na ito ay sinagawa na sa London, Madrid, Berlin, Tokyo at New York.